So ayan mga master, update tayo ngayon sa ating ano, motor. Ako, ba't dito ko ba pinarada to? Nahirapan tuloy ako eh. Yeah. Atras ka muna konti. Yan. So yan. Ginamit ko kanina yung motor na to kasi ano. Uy. Yung sira yung ano natin, motor. So ito yung Rusi natin mga master. Tanggalin ko muna to. Tumirik ako kahapon eh dahil dito. Ngayon, ang gagawin natin dahil wala pa yung piyesang ano, wala pa yung yung pyesa. Ibabalik ko muna yung ano, stock na carb. Yung stock carb niya. So magme-mekaniko muna tayo dito. Grabe, kahapon na-stress ako dito dahil ano eh. Okay lang yung masiraan ako na wala akong dala. Ang problema kasi nasiraan ako, may dala ako eh. Siyempre priority natin yung delivery. Okay pa naman. Yung manifold, ito itong manifold na to, naputol yan. Buti na lang, ah, nagawa ng paraan eh, no? Eh, kaso lang wala nang tibay. So ang gagawin natin ngayon, ibabalik natin yung, tatabi muna natin tong carb na to. Babalik natin yung dating carb, no? Yun ang gagawin natin ngayon mga master. Para ano, para magamit natin to. Kasi alanganin, tinan nyo. Wala talaga. As in tanggal yan. Baklasin natin to. Carburetor natin na to. Tatanggalin natin to. Papakita ko sa inyo yung ano, yung sira niyan. So ito mga master. Ito yung naputol. Tanggalin natin yung manifold. Ikaw, ang ano kasi carburetor, o kahit ano, kahit na fuel injected, kapag ito nabiyak, sobra sa hangin ang papasok. So syempre, hindi aandar yung ano, motor, mamamatay-matay. At ang case kasi nito, ayan. Kaya mga master, tinanggal ko na yung D-type carb natin. Pansamantala lang naman to. Hanggat wala pa yung in-order kong manifold, baka matagalan pa eh. Mga three days pa yun eh. Eh, kailangan natin magamit to si Rusi natin. So, tatabi lang natin to. Gawin natin mga master, yung main jet na to, tsaka main jet ng carb natin na isa, pagpapalitin natin.
Yan eh. Yung mga pinaglalalagay natin dito. Kapag dumating yung elbow natin, yan, pwede natin ibalik to. Yan mga master. Ayan, sa mga iba itsura nito kumpara dun sa ibang ano. Hindi talaga siya dyan kasya sa ano, sa D-type. Ang ginawa ko dyan, tinorno ko to. Ayan o, nakikita nyo, tinorno ko to. Makapal yan eh. Ang ginawa ko dito, ito, itong part na to. Oy. Tinorno ko to, ayan o, pinanipis ko para makapasok sa loob, para sumagad. Ayan, pinalubog ko. Ngayon, ito yung iba, papalit natin dito para tumipid yan. Pati yung karayom niyan, ipapa-, ipagsuswap natin. Karayom. Ayan. Tanggalin, tanggalin muna natin to. Ayan mga master. So, tingnan nyo yung pagkakaiba niyan. Ito yung stock. Ayan. Kailangan pumantay siya dyan. No? So, ayan ang gagawin natin. Ilulubog natin yan. Papalit natin dito. At least pag, ano, suswap lang ulit natin para matipid. Ayan. Ganyan po ako. Ito, D I Y ko lang ito mga master. Effective naman sa ano eh. Sa ginawa ko dito sa motor, tumipid naman eh. thirty-eight to forty kilometers per ano, per liter ang inaabot nito. Kaya panalo siya kapag ano, kahit pa paano pambiyahe sa Lalamove. Ayan, ito na. Reveal ko na yung sikreto ng ano natin. Ra, ano tawag ito? Rusi. So, tatanggalin natin yung karayom na kinabit ko dito. Ililipat lang natin dyan. Chop-chop muna yan. Chop-chop. Ngayon, ililipat natin to dito. So, ayan. Madali na naman ilipat to. Hindi magkasing haba to mga master eh. Ayan, oh, mas mahaba. Okay, ganyan ang mangyayari niyan. Pero, babaklasin pa natin to kasi yung ano niya, tawag nito, yung throttle cable, ibabalik natin yung dati. Kasi yung throttle cable nito, iba. Iba na. Ayun. Ano, salpak na natin mga master. Ibabalik na natin yung tornilyo.
Tabi muna natin yung karburador na yan. At eto na ang ikakabit natin. Ngayon, ang problema ko nito mga master, magbabaklas ako nito. Eto, babaklasin natin yan kasi papalitan natin ng throttle cable. Yung throttle cable nandito sa loob. Kunin ko nga muna. Alright. Balik ang stock muna.
Ay, hindi pala stock na ito.
Ha?
Hindi pala
Eto. Di yan. Ito talaga ang stock niyan. Matibay oh. Bakal. Yan ang stock niyan.
hindi siya goma, ano.
Hindi siya goma kaya hindi niya mababali. Ito kasi ano. Pero mas matipid to eh. Kaya umorder lang ako ng ano nito eh. Pareho.
Ito kaya, kaya ito carburetor pwede convert dito.
Pwede. Pwede yan.
Pwede, no?
Oo. Basta ano lang, yung elbow din.
Kung tutugma siya sa
Eh, yung ganito, importante. May universal elbow. Pati nga. Ah, oo, pwede yan. Ito.
pwede, no?
Ayun, oh. Abot mo.
Kasi may ganyan dyan sa bahay yun sa tito ng asawa.
D-type.
Sunog kasi yung motor niya, bibilihin ko eh. Kaya ano, ayun, no.
Okay. So, ikakabit na lang natin ito mga master. All goods na to. So, ayan mga master, kakabit na natin yung ating karburador. Ayan, nakakabit na. Ayan. Okay na. Tapos itong isa, i-close natin to mga master. Close muna natin to. Tutupiin lang yun ng ganyan. <sighs> Okay. Let's try this. Master, naikabit na natin yung karburador. Gasolina, okay na. Ayan. Throttle na lang ayusin natin. Throttle cable. No? Yun na lang. Ayan mga master, nakabit na natin yung throttle.
Scientist cameraman.
<clears throat>
Lono. Uy. Subscribe niyo pala si ano, Scientist Man.
Alright. Let's do this testing. Ayun, no? One click.
Okay na. All goods. So ayan mga master, umandar na. Konting ano na lang, konting tono na lang nito. So anong ginawa natin? Tinanggal lang natin yung D-type carb. Tapos pinalitan natin yung mga jetting sa loob. Ilinipat natin doon sa stock carb. So ang gagawin natin is obserbahan natin yung gas consumption nito, no? Pag tumipid siya at kapareho ng konsumo nitong D-type carb, hindi na natin papalitan yun. Okay na yun. Okay, so ayan lang mga master. Ito yung ano natin ngayon mga master, almusal. <laughs> Okay na. O, ang ganda na ng minor niya. Ito talaga yung stock na carburetor niya. No? Ito talaga yung nakakabit dyan. Eh kaso tayo, malikot tayo eh. Gusto natin tumipid, kaya all goods na. Ikakabit ko na lang to. Ayan. Ikakabit ko to dito, mga master. Para hindi madumihan. Yan, ganyan. So, ayan mga master. Perfect na ang kanyang minor. Okay na. Oh, hindi na mababali yung manifold nito. Pag yan, nabali pa, talagang himala na. <laughs> At syempre mga master, hindi kumpleto ang ating gawa kung walang road test. So wala siyang air filter, no? Meron pa akong balak gawin dyan eh. Pero pansamantala yan muna. Magbabago pa tono niyan eh. Naibalik ko na yung dating carburetor, yung stock. Meron lang tayo minodify na bahagya. Parang lumakas yung hatak ah. Parang mas lumakas yung hatak ah. <laughs> Yun, okay. Very nice. Tingnan natin kung tatakbo to ng eighty ulit. Magbabari lang to mga master itong ginawa natin sa ano, sa tono ba. Kasi hindi ko pa natutono to na maayos eh. Malalaman natin to sa plug reading. Pero so far, yung hatak niya, okay naman. Ayan, dito tayo ngayon sa C five mga master. Pinakikiramdaman ko yung ano niya, yung hatak. Pag binigyan mo ng gas. Tsaka yung pagbaba ng throttle kung hindi malulunod. So, ayan mga master, satisfied ako sa takbo ng ginawa natin, no? Tatakbo naman siya ng eighty. Hindi ko pa nasasagad. Pwede na. So, hindi na tayo papahuli kahit papaano. Okay na. So, all goods mga master ang ating ginawa kaninang umaga. So, ayan, balik na tayo. So, successful na ulit ang ating ano, invention. <laughs> So, ano bang ginawa natin dito mga master? Ayan, para dun sa mga nagtatanong, ibinalik ko yung stock na carburetor nito. Pero, pinalitan ko siya ng Jettings ng C T one hundred. Yun, tsaka yung karayom. Tapos, tinono ko rin kahit papaano. So, yun, yun ang ginawa natin dito. Kasi yung stock jettings talaga ng Rusi, napakalakas sa gasolina. So, ito malalaman natin pag ano tayo, tawag nito, pag bumiyahe tayo kung ilan kilometro per kila, ilang litro per kilometro ang takbuhan nito. So, ayun. Okay, so balik na tayo sa bahay at ay, mag-e-edit na tayo. So, successful po ang ating ginawa. Matuli naman siya, tumatakbo naman ng eighty. Hindi ko pa sinagad pero palo na ng eighty. Ayun lang ang target natin eh. Tumakbo siya ng eighty. Para syempre pag medyo malayo yung delivery natin, hindi naman tayo ano, hindi naman tayo mahuhuli, no? Hindi naman tayo magtatagal. So, ang magiging ano na lang nito is yung gas consumption, no? Doon tayo mag magtotono sa plug reading na lang. And basic na lang yun mga master. Alright, so yun lang. Hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo sa ating ginawa ngayong araw na ito. Hindi ako bumiyahe ngayon dahil dito sa motor na to. Inaayos ko talaga.